What's up sa inyo mga kanter? Ang gagawin natin ngayon ay mangunguha tayo ng pulot. Ipapakita ko sa inyo kung paano ang paraan sa pagkuha ng pulot. So yung kahoy na nakikita nyo sa likod ko ay yun, yan ang antipolo o pinagkukunan ng pulot. So ipapakita ko sana sa inyo yung dahon kaso hindi makita kasi nasa ilalim tayo ng virgin forest.
So okay, alright. May mga nagtatanong kasi kung paano daw kumuha ng pulot. So sa video na to ipapakita ko sa inyo kung paano ang paraan ko sa pagkuha ng pulot. So nilinis ko muna yung paligid ng puno ng pulot para walang istorbo sa pagtaga natin. Yan. So ayun mga ka-hunter, sinimulan ko na magtaga. Ganyan ang diskarte ko. Kaso hindi agad na perfect. Medyo natagalan ang unang pagtaga ko.
Ganito lang magtaga mga ka-hunter. Yan. Ganito. Yan. Ganyan. Ito pa. Uy. So, mag-iingat kayo sa pagtaga mga ka-hunter kasi delikado rin to. Delikado din to sa ganitong gawain. Kailangan talaga mahigpit ang pagkapit mo ng itak.
Yung kausap ko nga pala dyan si Orion 13.
Ganyan lang kasimple mga ka-hunter ang pagkuha ng pulot. Bata pa lang ako kumukuha na ko niyan. Mga 10 years old pa siguro ako noon. Wala namang nagturo sa akin yan kung paano kumuha. Kumbaga ako lang, do it yourself or DIY. Ganyan yung paraan ko dati pa.
So ayun, dahil malapit na tayong matapos sa pagtataga, iiwan muna natin siguro mga 4 na oras bago kunin. So babalikan natin pagkatapos ng 4 na oras at kukunin na natin.
So ito na yung ating nataga sa puno ng Antipolo. Hihintayin natin to ng mga siguro 4 na oras. Panigurado pwede nang kukunin. Ayan. Ito. Madami siyang ano, dagta. Ayan. Diba? Ayan. Ayan. So ito na mga ka-hunter. Pagkatapos ng 4 na oras ay pwede na natin kunin. Ang una lang natin gagawin ay kukuha muna tayo ng maliit. So ayun mga ka-hunter, kukuha muna tayo ng maliit. Ayun. Ayan. Ito yung maliit. So ito yung kinuha natin na maliit. Ito yung kinuha natin. Yan, maliit muna siya. Ganito lang. Yan, hanggang sa lumaki. Lalaki yan ng lalaki. Yan. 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 So, lalaki yan ng lalaki mga ka-hunter. Yan. Ayun, may nakuha na tayo.
Kung napapansin niyo mga ka-hunter, nilagay ko na nga pala yung pulot sa maliit na sanga ng kahoy. Siguro mga 10 inches yan. Yan yung paraan ko para in case hindi ko na maabot yung tinagaan ko para makuha yung pulot. Diyan ko nilagay para maabot ko. So yun lang mga ka-hunter, salamat sa panonood. Next video hunting na naman ng Alimukon.